Hi guys, naa ko'y chika. Na-stress ko kay naay isa ka lalaki, nanguyab siya nako nga ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Kung ha? Construction lang? <laughs> Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni, padulong rag construction. Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo nga akong ginapili. Like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan. Unsa ra man ang construction pod uy, nga ultimo ra. Uy, di jud nako deserve. Busa, kamong mga construction, ayaw na ayaw pagtuga-tuga manguyab nako kay ako lahi akong gipangita kanang level.
Nung niligawan po niya ako, sabi ko sa kanya, sige, sabi ko sa kanya, sasagutin kita pero wag kang umasa na mamahalin kita kasi dadagdag lang kita sa koleksyon ko, sabi ko sa kanya.
Ah, sinabi niya?
Kasi bata ka pa. Sabi ko po sa kanya. Sabi niya, sige, gawin mo, pero seryoso po ako. Sabi niya ganon.
Ah, so inamin mo sa kanya na idadagdag mo siya sa inyong koleksyon.
Opo.
Kumbaga trophy.
Opo, yung paglalaruan lang po. Tapos, Opo.
Paglaruan mo lang siya. Oh, at naging honest ka pala.
Opo. Tapos sabi ko sa kanya, kung ayaw mo pa rin maniwala, i-open mo yung Facebook account ko. Sige, bigay mo password. Tinignan niya po na marami po talaga ako mga kachat na mga boyfriend, boyfriend.
Lalaki. Oh, sandali lang.
Tapos,
Eh, Mr. Henry, huwag ka nga mag-inarte dyan.
Nag-check-in kami sa Halina Lodge. Hindi talaga ako nagbayad. Siya ang nagbayad noon. Tapos nakaapat na putok yata siya sa akin kasi masikip eh.
Oh, no!
Ba't ako mahihiya? Ikaw ang sinungaling ka eh. Lahat hindi mo sinasabi ang totoo.
Nakakaapat na putok overnight yon.
Sabi ko, ano ba nagustuhan mo sa akin? Sabi niya, kasi tahimik ka. Yun ang gusto ko sa babae. Tsaka ang puti mo.
Iwata na lang pod ninyo kana inyong mga ilong nga murag mga murag palwa, gakulob lang agi. So, kung saon pa ninyo gamit og rejuvenating set na inyong dagway, dili na na mausab.